Madalas na pag-uusapan at napapanood sa mga balita ngayon ang South China Sea o West Philippine Sea dahil sa pambobomba ng water cannon ng mga barko ng China sa maliliit na barko ng Pilipinas. Bakit nga ba ganun na lang kaagresibo ang China sa pananakop ng ating teritoryo o ating exclusive economic zone? Ang kwentong ito ay sumasaklaw sa mga pangyayari na may kaugnayan sa alitan sa South China Sea. Sa kasaysayan, ang China, Japan at France ay dati nang nagtatalo tungkol sa mga isla ng Spratly at Paracel. Sa kasalukuyan, ang mga Paracel Islands ay pinag-aawayan ng China, Taiwan at Vietnam, habang ang Pratas Island ay isinasapalaran sa pagitan ng China at Taiwan. Bukod dito, ang mga Spratly Islands ay binibigyang prioridad ng magkasalungat na mga claim ng China, Taiwan, Vietnam, Pilipinas, Malaysia at Brunei. Dahil dito, maraming bansa na may mga alitan sa teritoryo ay nagkaroon ng mga tunggalian sa South China Sea mula pa noon. Narito ang timeline ng mga mahahalagang pangyayari sa South China Sea mula pa noong ancient time. 1000 BCE to 2nd century CE. Ang kulturang Sa Huynh ay isang kultura sa Vietnam. Sila ay umunlad sa baybayin ng South China Sea, lalo na sa southern to central Vietnam, mula sa Mekong Delta hanggang sa lalawigan ng Quang Binh. Ang mga taong sumusuporta sa sibilisasyong Sa Huynh ay mga mandaragat na mga taong nagsasalita ng Austronesian. Ang mga relics ng Sa Huynh ay matatagpuan sa ilang mga lugar sa mga baybayin ng South China Sea, mula sa Palawan sa Pilipinas hanggang sa Orchid Island malapit sa Taiwan, na nagpapahiwatig na naglayag, namalagi, at nagkalakalan sila sa paligid ng mga baybayin ng South China Sea. 3rd century BCE. Inangkin ito ng People's Republic of China sa argumento na mula pa noong 200 BCE, dahil daw ang mga mangingisda ng China ay gumagamit na ng mga isla ng Spratly mula pa noong mga panahong ito. 3rd century. Dalawang aklat na isinulat ng mga Intsik na sina Wan Zhen ng Eastern Wu Dynasty, isang dinastiyang estado ng China, at ang isang gawa na pinamagatang Guangzhou Ji, Kronika ng Guangzhou, na isinulat ni Pei Yuan ng Jin Dynasty, isang imperial na dinastiya sa China, ang naglarawan sa mga isla ng Paracel at Spratly. Ang lokal na pamahalaan ng Jin Dynasty ay nagpapakita ng hurisdiksyon sa mga isla sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga patrol na bangka sa paligid ng mga karagatan. 5th to 13th centuries.
Ang mga puwersa ng pandigma ng Liu Song Dynasty, isang imperial na dinastiya ng China, ay nagpatrolya sa mga isla ng Paracel at Spratly. Sa panahon ng dinastiyang Tang, ang mga isla ay inilagay sa ilalim ng administrasyon at autoridad ng Qiongzhou, ngayon ay Hainan Province. Ang administrasyong Chino sa South China Sea ay nagpatuloy hanggang sa dinastiyang Song. 6th to 15th centuries. Kilala ang South China Sea bilang Ocean Sea ni Xiao Xiao, ang Intsik na manlalayag at mangangalakal sa rehiyon. Ito ay pinangalanan ayon sa isang Hindu thalassocratic empire na Champa na umunlad sa modern-day Central Vietnam sa panahong iyon. Noong 1596, nagdeklara ang Espanyol na pamahalaang kolonyal na bawat isla sa Kalayaan Islands, na kilala ngayon bilang Spratly Islands, at may status ito bilang barangay o baryo. 18th centuries, 1816, nag-utos ang Annamese Emperor na si Gia Long, ang huling dinastiya ng Vietnam, ng isang kumpanya sa Paracel Islands upang gumawa ng pagsusuri at gumuhit ng isang mapa. 1835, nagtayo si Annam ng isang pagoda sa Paracel Islands na nagpapakita na ito ay isang protektadong teritoryo ng France. 1870, si Captain Meads, isang British naval captain, ay sumuri sa mga isla at nagpatunay sa opisyal na pag-angkin sa parehong mga grupo ng Spratly at Paracel at itinatag dito ang Kingdom of Humanity. 1876, nagdeklara ang China ng pinakamaagang dokumentadong pag-angkin sa Paracel Islands. 1877, ang mga Briton ay naglunsad ng unang modernong legal na mga pag-angkin sa Spratlys. 1883, noong sinuri ng Alemanya ang Spratlys at Paracels, ay agad na nagprotesta ang China. 1887, sa ika-19 na siglo, natuklasan ng mga European na ang mga mangingisda mula sa Hainan, China ay taunang bumibisita sa Spratly Islands para sa bahagi ng taon. 1887, ang Chinese-Vietnamese Boundary Convention sa pagitan ng France at ng Qing Empire ay nagtakda ng hangganan ng lupain sa pagitan ng Tonkin at China at ang soberanya ng ilang mga maliit na isla sa Gulf of Tonkin, isang gulf sa northwestern portion ng South China Sea. 1898, isinuko ng Espanya sa Estados Unidos ang mga Philippine Islands sa pamamagitan ng Treaty of Paris na sumunod sa Spanish-American War. At ayon sa kasunduan, ang Spratly Islands ay hindi bahagi ng Pilipinas.
19th centuries. 1900, ang Treaty of Washington ng 1900 ay nilagdaan noong November 7, 1900 at naging epektibo noong March 23, 1901 nang magpalitan ng ratipikasyon. Layunin ng kasunduang ito na alisin ang anumang dahilan ng di pagkakaintindihan na nagmumula sa interpretasyon ng Artikulo 3 ng Treaty of Paris ng 1898 sa pamamagitan ng paglilinaw ng mga partikular na teritoryo na ibinigay ng Espanya sa Estados Unidos. Nagdagdag ang Treaty of 1900 na dapat ang lahat ng mga isla na nauugnay sa Philippine Archipelago na matatagpuan sa labas ng mga linya na inilarawan sa Artikulo 3 ng Treaty of Paris ng 1898 at lalo na sa mga isla ng Cagayan, Umapun, Sulu at Sibutu sa opisyal na pagsuko ng Espanya sa Estados Unidos. 1902, nagpadala ang China ng mga puwersang pandagat para mag-inspeksyon sa Paracel Islands at upang mauna sa mga pag-angkin ng France. 1907, nagpadala ang China ng isa pang puwersang pandagat upang magplano para sa paggamit ng mga likas na yaman. 1911, inilipat ng bagong pormadong Republika ng China ang tagapagmana ng Qing Dynasty, ang administrasyon ng Paracel Islands sa Hainan, na hindi magiging isang hiwalay na probinsya ng China hanggang 1988. 1917, pinakinabangan ng mga Japanese ang mga phosphate deposits sa Spratly Island, Itu Aba. 1927, nagdeklara ang mga Japanese ng pinakamaagang dokumentadong pag-angkin sa Paracel at Spratly Islands. 1928, inihayag ng Republika ng China na ang Paracel Islands ay ang pinakatimog na hangganan ng kanilang teritoryo. 1932, formal na inangkin ng France ang parehong Paracel at Spratly Islands. At nagprotesta naman ang China at Japan dahil dito. Noong April 6, 1933, inokupahan ng France ang Spratlys at inihayag ang kanilang pagsakop at opisyal na isinama sa French Indochina at nagtayo sila dito ng ilang mga weather stations. June 1937, ipinadala ng China si Huang Qiang, ang pinuno ng Chinese Military Region No. 9, sa isang lihim na pagbisita sa apat na isla sa Amphitrite Group ng Paracels. Ang kanyang bangka ay puno ng 30 backdated sovereignty markers. Dahil ang misyon ay konpidensyal, si Huang Qiang ay hindi nagdala ng mga markers na may petsang 1937. Inilibing ng koponan ang kabuuang 12 backdated sovereignty markers.
World War II, 1939, nilusob ng Japan ang mga isla at kinuha ang kontrol ng buong South China Sea. Ang lokal na pamahalaan at ang mga residente ay tumakas papuntang Australia. Hanggang sa tuluyan nang nasakop ng mga Japanese ang Spratlys at Paracels Islands. Nagtatag ng mga military base ang Japan sa mga isla ng Woody at Pattle sa Paracels at sa Itu Aba sa Spratlys. Pinamahalaan ng Japan ang Spratlys sa pamamagitan ng hurisdiksyon ng Taiwan at ang Paracels sa pamamagitan ng hurisdiksyon ng Hainan. June 2, 1945, isinuko ng mga Japanese ang Woody Island matapos ang pag-atake ng mga puwersa ng US noong February 6 at March 8 gamit ang submarine na USS Cabrillo. November 20, 1945, naglanding ang isang misyon ng US Navy sa Itu Aba at natuklasan na ang mga sundalo ng Japan ay maaga nang umalis sa isla. 1945, ayon sa Cairo at Potsdam Declarations at sa tulong ng Amerika, tinanggap ng Armed Forces ng Republic of China sa Nanjing ang pagsuko ng mga kuta ng Japan sa Taiwan, kasama na ang mga isla ng Paracel at Spratly. Pagkatapos ay ipinahayag ng Nanjing na ang parehong arkipelago ay bahagi ng lalawigan ng Guangdong. 1946, itinatag ng Republika ng China ang mga kuta sa Woody Island sa Paracels at Taiping Island sa Spratlys. Nagprotesta ang France at sinubukan ng mga Pranses, subalit hindi nagtagumpay na palayasin ang mga tropang Chino mula sa Yongxing Island or Woody Island. Ngunit nakapagtatag sila ng isang maliit na kampo sa Pattle Island, ngayon ay Shanhu Island, sa timog kanlurang bahagi ng arkipelago. Itinaguyod ng Republika ng China ang The Southern China Sea Islands Location Map na nagtatakda ng mga pambansang hangganan sa dagat sa pamamagitan ng 11 dash lines, pero tinanggal nila ang dalawang linya kalaunan. Dito nagpapakita ng U-shaped claim sa buong South China Sea at nagpapakita ng Spratly at Paracels sa teritoryo ng China. 1947, pinaalala ng mga Amerikano ang Pilipinas sa kanilang kasarinlan noong 1946 na ang Spratlys ay hindi teritoryo ng Pilipinas at upang hindi magalit si Chiang Kai-shek sa China at dahil ang Spratlys ay hindi bahagi ng Pilipinas ayon sa 1898 Treaty na pirmado ng Espanya at Amerika. 1950, pagkatapos itaboy ng mga Chinese nationalist ang Hainan ng People's Liberation Army, nag-withdraw ang mga ito ng kanilang mga kuta sa Paracels at Spratlys patungo sa Taiwan. 1952, tinanggihan ng Japan ang anumang pag-aari ng soberanya sa mga arkipelago ng Spratly at Paracel ayon sa Article 2 Clause ng San Francisco Peace Treaty, ngunit walang itinakdang benepisyaryo.
1956, isang micronation na pinamagatang Freedomland ang inihayag sa Spratly Islands ni Thomas Cloma, isang Filipinong abogado at negosyante. Ang solong layunin ng Freedomland ay ang paglalabas ng mga selyo ng poste para sa mga kolektor. Ang pahayag ni Cloma ng Freedomland ay nagdulot sa parehong Beijing at Taipei na muling ipahayag ang mga pag-angkin ng China sa Spratlys. Nagpadala ang Taipei ng tropa upang palayasin si Cloma sa Taiping Island at nag-establish ng okupasyon doon. Ang pahayag ni Cloma ng Freedomland ay legal sa Pilipinas dahil tulad ng binanggit ng Manila sa kanilang tugon sa mga protesta mula sa Beijing, Saigon at Taipei, ang Pilipinas ay hindi nag-angkin ng sarili nitong claim sa Spratlys. January 6, 1957, inilipat ng China ang Bach Long Vi Island sa Vietnam. September 4, 1958, naglabas ang China ng Declaration of the Government of the People's Republic of China on China's Territorial Sea, published on 4 September 1958, upang legal na ilarawan ang tunay na kahulugan ng Nine-Dashed Line sa South China Sea. 1969, a United Nations-sponsored research team to discovers oil under the seafloor of the island group. 1970, inokupa ng China ang Amphitrite Group ng Paracel Islands. 1971, inihayag ng Pilipinas ang pag-angkin sa mga isla na katabi ng kanilang teritoryo sa Spratlys na kanilang pinangalanan na Kalayaan at opisyal na isinama sa Palawan Province noong 1972. Inihayag ni Pangulong Marcos ang mga pag-angkin matapos na ang mga tropang Taiwanese ay umatake at bumaril sa isang bangka ng mangingisda ng Pilipinas sa Itu Aba. 1974, sinubukang ipatupad ng South Vietnam ang kanilang mga pag-angkin sa soberanya sa pamamagitan ng paglalagay ng mga maninirahan sa Spratlys at pagpapaalis ng mga mangingisda ng China mula sa timog kanlurang bahagi ng Paracels at nagresulta ng labanan sa dagat sa Shanhu Island. Tinalo ng China ang mga puwersa ng Vietnam. Ito ay nagbigay daan sa Beijing na palawakin ang kanilang kontrol sa buong arkipelago ng Paracel. Tinaboy ng China ang mga puwersa ng South Vietnam mula sa Crescent Group ng Paracel Islands sa Battle of the Paracel Islands. June 11, 1978, sa bisa ng Presidential Decree No. 1596, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos na ang mga isla na tinukoy bilang ang Kalayaan Island Group at binubuo ng karamihan ng Spratly Islands ay saklaw ng soberanya ng Pilipinas at sa bisa ng Presidential Decree No. 1599 na inilabas noong June 11, 1978, ang pag-aangkin ng Exclusive Economic Zone hanggang sa 200 nautical mile o 370 kilometers mula sa ating territorial sea. 1979, tinanggap ng Hanoi ang posisyon ng South Vietnam at inangkin ang soberanya sa lahat sa mga isla ng South China Sea noong early 1980s at nagprotesta naman ang Beijing, Kuala Lumpur, Manila at Taipei. Nagpatuloy ang Vietnam sa masigasig na pagtirahan at pagtatayuan ng mga outpost sa mga isla ng Spratlys. May 8, 1984, pinagtibay ng Pilipinas ang 1982 Third United Nations Convention on the Law of the Sea at inihayag na sila ay isang archipelagic state. Inangkin ng Pilipinas ang lahat ng mga isla at bahura ng Spratly na matatagpuan sa loob ng kanilang 200 nautical mile exclusive economic zone kasama ang Mabini o Johnson South Reef. March 14, 1988, tinalo ng China ang hukbong pandagat ng Vietnam sa Johnson South Reef Skirmish at Mabini Reef matapos na subukan ng mga Vietnamese na hadlangan ang puwersa ng China na pinag-atasan ng UNESCO na magtayo ng isang tidal gauge station. Gayunpaman, ito ay nagdulot ng karagdagang labanan sa Vietnam. Noong Enero 1996, tatlong Chinese vessel ang nakipaglaban ng 90-minutong engkwentro sa isang Philippine Navy gunboat malapit sa Campones Island. 1997, sinimulan ng Pilipinas na hamunin ang soberanya ng China sa Scarborough Shoal. May 9, 1999, isang araw pagkatapos ang pagbomba ng US sa embahada ng China sa Belgrade, nagpadala ang Philippine Navy ng BRP Sierra Madre at isinadsad ito sa Second Thomas Shoal at dahil dito naglabas ng opisyal na protesta ang China. Tinanggihan naman ng Pilipinas na tanggalin ang barko. Mula noon, regular na ang pagpapadala ang China ng mga service ship sa mga karagatan malapit sa Second Thomas Shoal. Sa tingin nyo, meron bang karapatan na angkinin ng China ang buong South China Sea at West Philippine Sea? At ano kaya ang magandang dapat gawin ng Pilipinas para ipaglaban ang ating teritoryo? Comment down below.